Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pinapaulanan nga na po ng mga pambabatikos ngayon, si Bronny James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagtapos na nga na po ang isa sa mga trade ngayong araw ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops na magtala si Bronny James sa Lakers sa kanyang unang preseason game nung nakarang araw laban sa Minnesota Timberwolves ng two points, one rebound at three blocks sa kanyang one out of six shooting, ay sinundan na rin naman nga po niya ito ng pagkakaroon lamang ng zero point, two rebounds at four turnovers sa kanyang zero out of one shooting sa kanila na namang pagkatalo laban sa Phoenix Suns. Yes, hindi nga po naging maganda ang kanyang simula na siyang dahilan bakit binabatikos nga po siya ngayon ng kanyang mga haters. Totoo nga daw po talaga na kung hindi dahil sa kanyang ama na si LeBron ay hindi nga po ito makakapasok sa N B A. Sa level pala nga po ng talento nito ay hirap na nga po talaga siya na makasabay sa ilang magagaling na players sa loob ng liga. Kabado pa nga po ito na gumawa ng tira para sa Lakers kaya halos lahat nga po ng kanyang binibitawan ay nagmimintis dito. Ngunit habang patuloy nga po na binabatikos ng mga haters si Bronny James ay pinagtanggol nga po ito ng ilang mga analyst. Ayon nga po sa kanila mga katrops, hindi nga daw po nito dapat pansinin at pagtuunan ng atensyon ang kanyang mga haters, bagkus dapat nga po siya mag-focus na lamang sa pagpapa-improve ng kanyang skills at galaw sa loob ng court. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagtapos na nga po ang isa sa mga trade ngayong araw ng Los Angeles Lakers. Simula nga po mga katrops na matalo ang Lakers kontra sa Minnesota Timberwolves at Phoenix Suns, ay kailangan na nga na po talaga nilang palakasin ang kanilang lineup lalo na ang kanilang frontcourt dahil kung hindi ay matatalo ulit nga po sila sa kanilang mga susunod na laban pagdating sa regular season. Marami rin naman nga pong mga bagong big man ang nakadikit ngayon sa kanilang team, kagaya na lamang ni Mitchell Robinson ng New York Knicks, Bobby Portis Junior ng Milwaukee Bucks, Wendell Carter Junior ng Orlando Magic at si Jonas Valanciunas ng Washington Wizards. May ilang mga manlalaro na rin naman nga na po ngayon ang Lakers na dapat na nga po talaga nilang i-trade ngayong season, kagaya na lamang ni Max Christie na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin naman nga po nag-i-improve ang performance sa kanilang kupunan. Kaya nararapat na lamang nga po na i-offer na lamang nila ito bilang trade package sa mga nabanggit na kupunan kanina upang makakuha nga po sila ng bagong center na may pagtatandem kay Anthony Davis sa kanilang frontcourt. Ngunit mukhang nabawasan nga po sila ng at least isang player sa kanilang mga target sa katauhan ni Wendell Carter Junior na tuluyan na nga pong pumirma ng bagong contract extension sa Orlando Magic na nagkakahalaga ng three-year fifty-nine million dollar na nangangahulugan na imposible na nga po ito na makuha pa ng Lakers ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.